Mabuhay tayo sa katotohanan, huwag
Oh, mabuhay daw sa katotohanan, Senator Bato. If you believe in katotohanan, sabihin mo doon sa mga fake news peddlers na kilala mo, na tigilan na nila yung pamemeke. Ha? Yung pambubudol. Pag sabihin mo si V P Sara, wag maniwa, wag masi-, wag magsalita ng fake news. Unahin mo siya. Doon ka magtampo. Kasi mali ang sinasabi. Katotohanan pala gusto ni Senator Bato eh. Di ba?
sa plastikan. <laughs>
Okay, wag daw plastikan. O to, ano ba ako? So, ito naman sagot ko. Ha? Pero dadagdagan ko yan mga clear. Wait lang ha. Ito muna tayo sa sagot ko. Ay, ang haba pala nito.
Po na hindi siya a-attend ng fourth SONA ni President kasi meron daw po siyang personal conflict or issues with uh, some congressmen and officials from Malacanang. As uh, meron po siyang quote dito here.
Hindi naman siguro ako yun ha.
Alangan namang pumunta ako, pupunta ako doon ng nakasimangot, pangit, di ba? Uh, may we have the palace's reaction.
Okay lang naman po, uh, karapatan naman po niya yan kung hindi po siya pumunta. Pero mas maganda po sana madinig niya po kung ano ang naging, uh, naging trabaho at uh, magiging uh, programa ng Pangulo
Naging trabaho ah, hindi bakasyon-bakasyon ha. Nagtrabaho.
sa SONA para po hindi siya maligaw. Kasi mas maganda pong pakinggan niya mismo kung ano sasabihin ng Pangulo kaysa mag-rely sa mga fake news peddlers.
So, yun, di ba?
So sana kung di man siya makarating ay mapakinggan niya.
Thank you po.
O, yun ha. Okay, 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 okay. Yun na, yun na. Mga clear. Yun lang, ganun lang kaiksi sinabi ko. But anyway, kasi ganito yan. Ha? Hi, Ma'am Claire. Watching from Negros Occidental. I'm a retired military man. An Ilocano, your new subscriber. Thank you po, Sir Roberto Paje. Thank you. Uh, nandito si Bongis two point oh, no, pro-China. Yun, dapat ganun. Diba? Ayaw ni Tabots. Atobats pala. Nahuli sa ilalim na lupa ay ayaw niya magkauling sa mukha gaya ni, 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 ni Quibs, ni Kibs. Olins de la Cruz, subukan mo umaten ba to paglabas mo dapat. Yun nga. Yun nga ang sasabihin ko sana mga kakliri. Inunahan ako ni Olins eh. Hindi mga kakliri ito. Hindi ko alam ha. Siyempre ngayon, ito naman kasi si ano eh, nananakot lagi eh. Dati nananakot si ano eh. Si uh, Sentry eh. Diba? Sige, makikialam nga tayo. Tawagan nga natin si Sentry. Diba? May warrant of arrest na ba? For you as personal pers pers for you uh, for you as personal perspective, ma'am, paano at kailan posible si Batoni na makakarating? Naku, wala nga akong phone dito. Pag may phone, makakasagot ako. <laughs> Pag may phone. Ha? Kapag may phone ako at medyo pag ganun-ganun ako ng kilay, ah, okay, thank you, thank you, thank you. Baka meron. Ha? Wait, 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 wait. Oh, may nagbibigay ng tip na bubwit dito. Saka na, saka na. Baka magkamali. Hindi, ganito mga kakil. Ganito na lang. Okay? What do you think? Medyo takot na ba si Senator Bato? Baka ayaw niya na masyadong mag, ano, maglalabas. Di ba? Kasi, ganito yan. Siyempre, pag ikaw ay maaaring mahuli, di ka pupunta sa, sa mga lugar na maaari kang madampot. Siyempre, pagka SONA, nandiyan ang mga senador. Paglabas mo, <laughs> sabi nga ni Olis, baka paglabas mo, damputin ka. Diba? Siyempre, mga ka-clear, kung nandiyan na yung warrant of arrest, oh, nanakot naman talaga. No? Pag nandiyan yung warrant of arrest at handa naman yung mga pulis, ke-, kesa SONA yan or hindi SONA yan. Ano ba sabi ni E S Bersamin? Arestuhin. Diba? So, pwede bang hindi siya magpakita pag ramdam niya na, na, na may warrant of arrest? Alam mo, tingin ko mga ka-clear, may timbre rin yan. Diba sabi niya, natimbrehan niya si dating Pangulong Duterte nung nasa Hong Kong. Kaya nga siguro hindi siya nagpakita. Hindi siya sumama, di ba? Tapos the whole day, ni anino niya hindi nakita. Di ba? May mga spy pa rin siguro sila talaga na loyal. Di ba? Yun. So, may natanggap na kaya siyang info na anytime before the end of July ay maaaring lumabas yung warrant of arrest? Diba? Eh, ito kasi si Senator, si ano, si Attorney Conti, lagi sasabi, ang madalas niya daw talaga mal, ang, ang sa kanyang pagkakaalam ay yung kay Senator Bato. Eh. Di man lang nandamay ng iba. Takot nga siya sa labintador. Ganun ba, Edwin? Hmm. Di ba? Hindi, inisip ko lang mga kli. Unang-una, ang SONA, hindi para ipakita mo yung sama ng loob mo.
Yung SONA, dapat pinakikinggan para malaman kung yung mga naging programa dati ay unti-unting napapatupad, ano yung kulang, ano yung pwede pang makuha, ano yung mga pwedeng gawing batas na maaaring makatulong sa taong bayan. Kasi siyempre may mga, may mga ano dito, may mga issues na maaaring mabanggit ang Pangulo. Kung anong batas ang gusto niya na mauna. Diba mas maigi nga absent si Bato, wala naman siyang silbi. Michelle Rancel. Diba? Hindi ko sabing obligasyon mong umaten. Pero bilang Pilipino, obligasyon mong malaman ang sasabihin ng Pangulo dahil senador ka. Diba? Bakit nyo pinepersonal lahat? Supposed to be gawang, gawaing public servant yan. Hindi nyo na iniisip na public servant kayo kung ano na lang yung nararamdaman nyo eh. Like V P Sara, ganun din. Diba? Tapos magbabiyahe, tapos maninira ng gobyerno. O, yun ba nakakatulong? Mga kakli, nakakatulong ba sa gobyerno? Magpapasalamat, pasalamat po ako sa pagsuporta nyo kay dating Pangulo, kay, kay, kay Pangulong Duterte. Salamat po ako, nandiyan po kayo at sinusuportahan ang Pangulong Duterte. Paulit-ulit. Tapos, ah, ang gobyernong ito, si P B B M, gusto niyo ba? Tapos may sisigaw, resign, resign, resign. Oh, kayo nagsabi niyan, hindi ako ah. Samantalang ini-instigate, pinapagalit ang taong bayan. Diba? Ano sabi niya? Oh, may nakita ako. Diba? San Juanico Bridge? Tourist spot? Ilan ba yun? Gaano ba kahaba yun? Ha? Six point, sabi nga niya, tama ba ako? Ilang, ilang daw haba? Twenty, no, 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 no. Maliit lang, isa, uh, maiksi lang, basta yun. Basta sabi niya maiksi. Ha? Gawin yung tourist spot. Samantalang yun sa China, two hundred plus kilometers. Yun ang tourist spot. Ang bihira talaga, mga kak- Kung siraan, kung ang Pilipinas, ikumpara sa China, dalawa yan ha. Pinapangit niya na ang turismo ng Pilipinas, pinaganda niya ang turismo ng Pilipinas. Ano ka? Pro-China? Hindi mo maamin lang? Pangalawa, I'm not pro any country. Hindi mo masabing makapilipino ka? Makapilipinas ka? Bakit? Ayaw ayaw mo madinig ng China? Na dapat, dapat pro-Philippines ka bilang vice-presidente. Talagang pinangalandakan niya, I'm not pro any country. Hindi ba pagtatraidor yun sa bansa? Di ba? Hindi, ito mga sinasabi natin mga kakri, hindi ito paninira, hindi ito gawa-gawa. It is her own word. Di ba? Those statements that I just said, they were all her words. Di ba? Galing sa kanya yun. Hindi yun galing sa atin. Hindi tayo magiging tatak fake news. Kahit sinasabi ng mga bumabangga sa akin, tayo daw ay fake news. Diba? Para makapanira lang. Diba? Talaga silang galit na galit sa akin. Diyos ko, nanggagalaiti kaka-vlog. Gagalaiti talaga. Diba? Hindi na nga yata sila nakakapaligo para lang ako mag-vlog. Diba? Diba? Ano na yung amoy nila? Hindi na sila naliligo. Madaling araw, umaga, gabi. Para lang siraan ako. Ang tingnan yung mga itsura nila. Mukha na silang mababantot. Dahil di na naliligo kaka-vlog sa akin. My gosh, talaga. Ang dami nila. Diba? Ang dami-dami nila. Hindi na sila nakakapag-ayos ng sarili. Para lang, siguro first thing in the morning, hindi ko alam kung natutulog pa sila eh. First thing in the morning, di pa yan mag-iilamos. Ha? Tapos gaganon-ganon pa yan. Alam niyo dyan, etong si fake news Claire Castro. Diba? My gosh. Ligo naman. Paminsan-minsan. Easy, easy. Hindi, hindi. Ang dami sila eh. Tingnan mo yung iba. Diba? Ano sabi ito? Oo. Ay, mas lalong papangit ito. Para matatagalan siya mag- maging skin and bones. Ang dami niyang reserba, mga kaklear. Kaya, <laughs> may kakilala ko. Share ko lang mga kaklear. Ah. Kakilala ko. Chubby siya. <laughs> Chubby siya. Babae ito ah. Chubby siya. Sabi niya, uh, swerte daw siya pag nagkaroon ng giyera. Yeah. Bakit? Kasi marami daw siyang reserba. Di siya agad mo, <laughs> di daw siya agad mamamayat. Di ba? Kumbaga sa alimango, di ba? Pag natanggal mo sa tubig, kinakain yata niya yung laman niya. Doon pa lang siya papayat. Dahil siya medyo chubby, so marami siyang reserba. Kaya swerte siya pag nagkagera. Ganon. Kaya with Senator Bato, parang hindi naman siya magiging butot balat agad. Kasi marami siyang reserba. Ma ma marami siyang reserba sa kanyang katawan. Debitan two point oh, News Listener by Angelo. Attorney Claire, may issue na naman ang mga D D S na may relasyon daw. <laughs> Di ba? Fake news talaga, di ba? Paano? Tatak Duterte? Tatak? Tatak? Fake news. Ah, di ba? Oh, naniniwala ba kayo? Di ba? Oh, grabe na mga tao. Hindi, hindi mga tao. Grabe na mga D D S. Di ba? Talaga, pag ginawa ng kwento talaga, di ba? Ayos. Di ba? Ay, ay, ay. Mm. Happy Friday, Attorney Claire and Kaktiyan, si Angela Gonzaga. Ah, uh, so yun lang mga clear, no? Tingin ko dito, Antonio Bautista and Jose Salud. Oo nga po, buti pa kayo lagi mo kamabang. Wow naman. Talaga naman si Jose. To the max, di ba? To the max ang sip-sip. Thank you anyway. Irene, sobrang inggit sa'yo, Attorney Claire. Blooming na blooming ka kasi. Ganon, sabi ko nga sa ilaw, sa ilaw yan. Di ba? Hindi halatang ano. Minsan napupuyat kakaaral. Eh, ano mga kailangan natin mag-aral para tama naman yung sinasabi natin. Hanggat sa abot na makakaya. Again, mga kaklira, hindi ako magpe-pretend na super galing tulad nila. Wala akong monopoly ng kagalingan. May mga pagkakataon, hindi, hindi ko masasabi na tama ang interpretasyon ko. Di ba? Pero kinakaya natin. Hindi ako nagmamagaling. Sabihin ko, ako lang tama, ako lang tama, sila mali, sila mali. Hindi, hindi ko kaya yung gumanon. Hindi ko kaya magyabang ng ganon. So, kung meron ako mga pagkakamaling pag-i-interpret, mga clear, nandyan kayo para ako'y i-correct. At uh, tayo naman ay uh, open. Dahil lahat po tayo dito ay, ayan, even pronounce the preposterous. Ha? Felimay? Hindi, ganito ah. Ah, muli, tao lang tayo. May mga pagkakataon na, oops, may mali, diba? Pero hindi intentional mag-fake news or mag-disinform. Wala tayong intensyon magkaroon, magbigay ng disinformation.
Pero sasabi ko ulit, humble akong magsasabi sa inyo, nagpapakumbaba ako magsasabi sa inyo, hindi ko masasabi na lahat ng sinasabi ko dito, di ba, ay tama ang maaaring may mali na interpretasyon. Pero hindi natin ito sasadyain. Di ba? So, kaya, oh, sorry, sorry, parang may napindot ako. Tanggalin ko na lang mamaya. So, mga kliyan, again ha, lahat tayo dito magtutulungan. Lahat tayo dito, ang mga opinion ay uh, kayo mismo na, na, nakakapagturo din sa akin. Diba? Shout out kay, oh, nawala ako. Nasaan si shout out? Nawala ah. Si Chun ko, thank you. Nawala ako. May, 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 na, ano ko. May kasi lumalabas, so this not ejected properly. Siguro yung mic ko, di ko alam eh. Di ko tuloy mapindot kanina. Nagkawala-wala. Oh, Nanay Josefa Lopez, Ray Francisco, nasaan na yun? May binati ako kanina. So yun muli ah, sabi ko nga mga clear, hindi, wala tayong monopolya ng katalinuhan. Hindi tayo magpe-pretend na sobrang galing. Mahirap yun. Hindi tayo perpekto. Diba? Ang sakit sa loob mula sa simula, ganyan ginawa ng D D S sa admin at K P B M. Puro paninira at pambabastos. Yun na nga. Tingin ko, nung una mga ka-clear, tingin ko, ang akala ng Pangulo, dahil alam niya rin yung katotohanan, akala niya hindi lalala ang fake news. Ganon din ang inisip dati ni V P Leni, pinabayaan niya. Diba? Pinabayaan niya lang. Nagsisi siya bandang huli dahil itong mga fake news na ito, diba, ay lumalabas na totoo. Diba? Parang napalabas na totoo. Diba? Watching from Davao si Raymond. Nasaan na yun? Raymond na wala. Raymond Monterola. Barge. Mabaho. Sabi niya, ano yun? Mabaho. Nasaan na yung mabaho?
Nawala. Mabaho ang di, ang tut, bulok kasi budhi, sabi ni Borge Eli. Yan. So, ba mga ka-clear? Hindi, hindi sa atin. Basta sabi ko nga ah, wala tayong monopolya ng katalino. Ang, alam mo, ang hirap nung parang nagpe-pretend ka matalino. Tapos, pretending lang pala. Di ba? So, yun yung mahirap dun, mga ka-clear. Basta ulit, ako'y natututo sa inyo. Simpleng tao lang tayo. May mga hindi tayo perpekto. May mga pagkakataon siguro nagkakamali tayo ng pag-i-interpret. Pero hindi intentional para mag-fake news. Okay? So, yun lang. So, kaya tayo lagi mga ka-clear, para maganda ang ating konsensya, maligo kayo araw-araw. Okay? Si Joke, G, ano to? Jockey Official. Madam, Attorney Claire, hindi po ba? Masasabi na po natin E J K yung kaso ng missing sabongeros kasi pinatay sila na walang kalaban-laban at hindi dumaan sa tamang proseso. Yung ibang pinatay, damay lang. Yeah, it's extrajudicial killings, pero syempre hindi siya related sa war on drugs. Pero E J K yun. At lumalabas mga clear na yung involved na mga pulis dito ay mukhang involved din sa E J K ng war on drugs. Diba? Uh, Rosalie Dumlao Pidlawan. Attorney Claire, ask ko lang kung sa E J K at sabongero, iisa lang ang mastermind, idagdadagdag ba yan sa kaso ni F P Duterte? I don't think so. Unless connected siya. I don't think so. Kasi, yung una po kasing kaso sa I C C, it's all more on war on drugs. Ito kasi, hindi naman sila dinilantahan ng ebidensya ng droga eh, para patayin eh. So well, anyway, hindi pa naman kasi tapos po yung investigasyon. Hindi natin alam. Hindi natin alam. Diba? Tignan natin, baka nilagay di mga pangalan na yan doon sa ano, sa mga pangalan doon sa drugs, drug, ano yan, drugs list? Ano tawag doon? Parang may ganun, di ba? Nasa listahan ng mga suspected na drug user or drug dealer. Hindi natin alam eh. So, kaya nga malaliman, nung nakausap ko po nga si Secretary Boying, sabi ko, sir, anong latest? Kasi yan tatanong ng media eh. Sabi niya, naku, sabi niya, tatlong taon na namin itong talagang hindi tinatantanan. Kahit papano, di ba, yung sipag nila, may binubunga. May binubunga. Unlike noong nakaraang taon, si Senator Bato na ha, ito na mga clear, dati pang P N P to ha, nag-imbestiga pa to sa ano ha, nagpa-imbestiga pa to sa sa Senado ha, pero bakit wala siyang nakuha?
Hindi ba sayang ang pera doon? Matapos siyang batiin ni Gretchen Barretto na ang mahal-mahal ng relos na suot mo? Bigla siyang, uy. So, parang ganoon, parang, uy, biglang nawawala yung issue. Diba? Rap Crisostomo and Omnioji. Well, anyway, maraming maraming salamat kay Sir sa super sticker, kay Rudy Ilas, Marilu Singson, Sela Dizon Morita, si Angel, Noel Enriquez at U C, ano to? Ah, ah, okay, thank you po. Okay, no. Ah, thank you. Ah, lagi ka na pasok dito, Noel Enriquez. Oh, tandaan niyo po si Sir Noel. Siya po ay supporter ng ating YouTube channel. Rudy Ilas, maraming salamat. J J Fanner, J D Senab, pa-shout out po. Si Missus Senab, ayan, sa surgery recovery, pagaling po. And Chris Junior, Loretta Dunca, and Noel Campos from Pittsburgh, C, California, and Agustin Mondragon. Ito, pabasa. Si Angel. Hi, Tony. I'm so glad I discovered you here on YouTube. Salamat din po. Thank you for debunking fake news on your account. Kahit po sa issue about sa Prime Water, ngayon lang din napansin ng Administrasyon Marcos. Kasi po, mga Chris, sabi ko, napansin ko nito because of Mylene. Itong, itong si Mylene natin na M I B natin. Dito na nagsimula kasi hindi ako aware sa Prime Water eh. So, at the time na nagreklamo si Mylene, Mylene, nandiyan ka pa, di ba? I- inaano sa namin to sa D C X L, sa program namin sa Usapang Batas. Pinaparinggan na po namin yung Prime Water. Okay? Pero, hindi ko po alam, ako mismo, hindi ko alam kung gaano siya kalawak. Kung gaano na pala siya, hindi lang pala siya sa kila Mylene. Pati kay Angela Gonzaga, Gonzaga sa Bulacan. So, at the time, ang alam lang namin dalawa. Kasi siyempre, hindi naman ako public official eh. Until, until nung bago mag-eleksyon, ang dami na pong lumabas na issue. Tapos, kaya siya na-bring up because itatanong na siya ng media. Itatanong siya ng media. So, nung ni-research na namin, di ba, ako personally, ni-research ko, madami na pala. Napanood ko na yung ibang mga videos. Yung pala at that time, umiingay na rin at nakaabot na kay Pangulo. Kaya nung first time namin mag-usap ng Pangulo na, Sir, may issue. May itatanong po ang media tungkol sa Prime Water. Sabi niya, oo nga. So nakarating. Kaya yung sinasabi nilang pamumulitika before the election, yun lang po kasi yung timing eh. Siguro, ito lang po sa akin, tingin ko, tingin ko lang po ah, kaya siya umingay, baka kaya siya umingay because kandidato si Camille Villar.
And at the same time, si Camille Villar at that time, lagi niya sinasabi serbisyo. Ganun yung ano niya eh, sa advertisement niya, di ba? Para sa tao. Tapos, meron yata siyang, tama ba ito mga klip? Parang may nadinig ako, isa sa mga campaign sortie, may mga sumigaw na prime water, prime water. Tama ba, Mami P R? Parang may ganun eh. Di ba parang umingay because nandun siya. Dahil ano siya, kandidato siya. Oh. I'm watching from Torino, Italy, Romeo San Andres. Hello po. Nandito rin si Virgin at Sui. Bakit yan nanalo pa si Villar? Hindi ko nga rin alam eh. Eh, mayaman eh. May pera. I mean, kaya eh. Eh, ito si Maylene, oh. Ah, di ba Maylene, sa'yo galing to? Kaya lagi namin itong kinocall yung attention. Pero, walay mga kaklir, walay. Pero, it, nung inaral namin, as in, ang lalim. Kaya ako sinasabi na bakit hindi namin sabihin yung ano yung rekomendasyon, hindi pwedeng i-on air. Hindi pwedeng, kailangan tamang estratehiya ito. Hindi ito, mag, hindi siya ordinaryo. Diba? Hindi siya ordinaryo. Dapat tamang movement ang gagawin dito. Margaret, maraming salamat sa iyo. Oo. Maraming salamat sa sticker, Margaret. Diba? News listener by Angelo. Gentle pa si Attorney Noon. Sinabi niya na dapat si Bato mapanuri. Yeah, mabait pa ako. Because I have that respect sa kanya. Kahit tinawag niya akong evil. <laughs> Di ba, mga ka-clear? Ay, ay, ay. Sige. Eh, eh sa akin lang, di ba, kalalaki mong tao eh. Farmer ho sila Bato, graduated cum laude sa Bachelor of Science, major in planting. Ay, planting of evidence and fake news, minor in ghosting. Wow. Oh. But anyway, alam niyo mga ka-clear, kaya sinabi natin na thank you Angela, at sinabi na sana mapakinggan niya. Kasi mukhang lumalabas, ang napapakinggan niya yung mga fake news peddlers. Wala silang nakikitang trabaho ng Pangulo. At hindi niya rin nakikita yung pagbabakasyon ni V P Sara.
Oo, ikaw nga na nanonood ngayon. Ano yung uh, opinion mo sa videong ito? Ano yung uh, masasabi mo patungkol sa pinanood mo ngayon? I-comment mo dito sa baba ng video na ito at siyempre huwag mong kalimutan i-share at i-like para naman nang sa ganon makita rin ng iba nating mga kababayan. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe sa channel na ito. Salamat!